Malaki ang ginagampanang papel ng ilaw ng tahanan sa isang pamilya, kaya madalas hindi nila nabibigyan ng pansin ang kanilang sariling kalusugan. Kaya ang GMA Kapuso Foundation hatid ang ilang libreng medical test at may maternal mental health forum pa rin para sa mahigit 200 nanay mula Cebu at Quezon City. Para maitaguyod ang pag-aaral ng mga anak, pagtitinda ng merienda at cosmetics ang diskarte ni Nove. Tulong na rin daw niya ito sa kanyang asawang construction worker.
Kung ako may hindi nakatapos ng aking pag-aaral, sana naman sila ay makatapos. Kaya kahit anong hirap ng pagtitinda at paglalako, ginagawa ko po ito para sa kanila.
Dahil nasubsob sa pagtitinda, hindi na niya nabibigyan ng pansin ang kanyang sariling kalusugan. Kaya laking pasalamat niya nang magsagawa ang GMA Kapuso Foundation ng libreng pap smear at breast exam screenings sa kanilang lugar sa Alcoy sa Cebu, pati na sa Ever Commonwealth Quezon City.
Yung pap smear, it is screening siya para for early detection ng cervical cancer. For breast exam, no, ang mga pag may sumasakit, definitely kailangan niya nang magkonsulta sa doktor.
At dahil mahalaga rin ang mental health sa mga ina, inimbitahan natin ang Mindfulness, Love and Compassion Institute for Psychosocial Services Incorporated, founded by Dr. Lourdes Carandang, isang non-government organization para talakayin ang importansya ng mental health. Ang ilang nanay na nakaranas ng mental health issues, nagbahagi rin ng kanilang pinagdaanan.
Tingnan natin kung anong kakayanan natin. Kasi magtiwala tayo sa sarili natin na marami tayong kayang gawin. Kailangan tuunan natin ng pansin ang importante, ang mental health. Marami kang sama ng loob na hindi mo mailabas, maapektuhan ang mental health mo, well-being mo.
Dagdag pa ni Doc, mahalagang magkaroon ng physical activities dahil nakakatulong ito sa ating mental health. Sa mga nais pong sumuporta sa aming mga proyekto, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards. Samantala, mga kapuso, naghahanda na po ng relief goods ang GMA Kapuso Foundation para i-airlift sa Maguindanao del Sur sa tulong ng Office of Civil Defense, kung saan nakakaranas pa rin ng pag-ulan at pagbaha ang mga komunidad doon. Sa mga nais tumulong sa aming Operation Bayanihan, maaari po kayo magpadala sa aming mga bank account ng GMA Kapuso Foundation na naka-flash sa inyong TV screen.